Yung nominee po ang bumoboto?
Kasi po may power sila to hold the shares.
Walang, wala pong instruction yung holder ng P D Rs?
Depende po sa instructions ng P D R holders.
Yun nga po. Pero nanggagaling po yung instructions doon sa may-ari ng P D R. Isa po kasi sa kapangyarihan na binigay ninyo yun eh.
Tama po yun. Tama po yun.
Kaya po, sabi nga natin, kahit na hindi sila bumoboto, but they can direct and cause or even influence the kind of vote that the nominee will do. Yun po.
Hin- Hindi po, hindi po yung bo-
Does this pledge give the assurance that the underlying shares are not delivered to non-Filipino P D R holders? Halimbawa po, uh, siya po yung may hawak nun eh, may pledge eh. Siguro, sigurado po bang hindi nakakaalpas yun at hindi na ibebenta sa hindi Pilipino?
ah, hindi po kasi ah, pag naka-pledge po, hindi po pwedeng ibenta.
Paano po ninyo nalalaman na kayo po ba'y nagmo-monitor nun? Meron po ba kayong